Sobra-sobra nga ang lungkot nga nitong si Terra matapos kasing makita niya na kagaya pa rin ng kabilang barangay. Talamak pa rin ang kurakot at hindi nakakarating sa kanila ang donasyon na dapat sa kanila ay ibinebenta pa. Kaya naman galit si Terra at hindi niya alam kung paano matulungan ang kanyang mga kapitbahay sapagkat gutom ng mga ito at walang maisasalang na pagkain, hanggang sa ang mga kaibigan niya mga kalapati ay nagulat siya. Binigyan siya ng supot ng grocery. Kaya naman nakaisip siya dahil hindi naman niya maatim na siya lamang ang kakain at kawawa ang kanyang mga kapitbahay. Kaya naman inutusan niya ang mga kaibigan niyang kalapati para bigyan din ang kanyang mga kapitbahay. Ngunit sa kanyang pagkakawang gawa ay malalagay siya sa kapahamakan sapagkat malalaman na nga ng gobernador ang kanyang ginawa at dahil doon siya ay makukulong. Maiyak na lamang itong si Terra sa loob ng kulungan. Magse-celebrate siya ng birthday. Buong akala niya ay maging maayos na ang lahat dahil may pagkain na ang lahat at masaya na siya. Subalit ang kapalit pala noon ay mapapahamak siya. Malulupit ang mga tao sa mundo na iyon. Kaya naman wala siyang magawa kundi mag-celebrate na lang ng birthday sa loob ng kulungan. Subalit kasabay noon ay lilitaw na nga ang kanyang kapangyarihan. Dahil nga sa ganap na 18 years old na siya ay dito na nga lalabas ang ikinukubling kapangyarihan ng kanyang inang si Danaya. Dito na lalabas na magkakaroon na nga siya ng power ng Evictus. Ito nga kaya ang magiging dahilan kung bakit makalabas si Terra sa loob ng kulungang iyon at tuluyan na nga siyang magiging superhero dahil sa mismong birthday niya ay wini-wish niya na sana nga ay superhero na lamang siya nang sa ganon matulungan niya ang lugar nila na punong-puno ng kasamaan. Sa kabilang banda, lalabas muli sa bahay itong si Adamos. Makita niyang may sakit ang kanyang kinikilalang ado dahil nga sa wala siyang alaala, lumabas siya at dito naman magkrus ang landas nila ni Flamarra. Nagulat si Flamarra dahil hindi siya kilala ni Adamos at kinalaban pa siya nito. Kaya naman nagtaka siya dahil ang sabi nga ni Imaw ay patay na ito. Ngunit sino ang Adamos na kanyang nakaharap? Nakahawig na kahawig at kung papaano makipaglaban si Adamos ay ganun na ganun din.